Hello, good morning po. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa terminal ng na sa Kaingin, sa Reserva po. Nandito po, eh, may lapitan po tayong tao dito na matanda na po. Eh, kawawa naman po yung ano, yung sistema niya. Eh, titingnan po natin yung kalagayan niya kung ano. Eh, nakaupo po dito sa terminal namin sa may Pogo. Tara po, samahan niyo po ako. Tara po. Dito po tayo. Ito po yung terminal. Ito po yung terminal namin. Ito po, makita niyo. Ito po yung ano. Ito po yung terminal namin dito po sa ano, sa Reserva. Tingnan po natin. Ito po yung ano, bahay po. Ito po yung terminal namin. Ito po yung terminal namin dito.
Nabudol yata tayo eh.
Nabudol yata kami. Kailangan dyan, bibilangin mo isa-isa para maalala ng tao mo. Wala mo ba ito?
Dito po yung matanda po na ano natin po, lapitan natin dito. Nangailangan pong ano, ng tulong po na wala siyang ano, wala po siyang kinikita dito. Ilan po, kahit paano matulungan po natin siya na mabigyan ng tulong na wala siyang ano po, wala siyang pangailangan para sa pamilya niya. Eh ano po, para mabigyan po natin. Ito po. Ito, patingin po mama yung ano, yung wallet po. Eh, titingnan po natin kung kwan.
Ganun lang.
Kung ano po, kung may pera po kayo, kung kwan.
Wala, wala naman.
Kawawa naman po. Eh, ito po yung ano, yung wallet niya po ito. Ito po yung wallet niya, wala laman po. Kawawa na po matanda. Kailangan po matulungan po natin to. Yung matanda. Kasi kawawa po na bigyan natin ng ito po. Ito po yung ano. Dito po. Ito po, tayo po kay tatay. Para makita po sa camera. One, two, three, four, five, six, 7, 8, 9, 10, 11,
Hindi, si Kunti.
Iyan mo nga ito doon.
12, 13,
Madali lang.
Sayad yung gulong ko eh.
Nagbabayaran pa eh.
14, 15,
Nagkabilihan.
Ako na muna, ano ba pa?
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
Dala mo tayo doon.
25, 26, 27,000 po.
Dala mo sa
Sana po malaki matulong po sa inyo yan. Yan po tatay, yung ano.
Kailangan ko talaga.
Opo, eh, kailangan po na matulungan po yung ano, yung matulungan po yung matanda po to na ano, sana malaki matulong sa kanya po to sa para sa pamilya niya po, eh, kawawa naman po yung matanda na kung hindi siya matutulungan.
Muna doon yung pinaka Jerry. Yatid mo ako muna sa wakas. Sumayad yung ano ko. Hindi, sumayad dito.
Sakay na po kayo.
Eh, nandito po, nilapitan po natin sa terminal kung paano po siya dito na ano po.
Abante na.
Eh, sige po, maraming salamat po tatay, maraming salamat po, bye-bye. Sige po, nandito po tayo.
Siyempre, bayad ah.
Sige po. Ano po yung ano dito.
Kaya mo na lang kukunin mamaya bayad.
Nilapitan po natin yung ibang ano po dito para matingnan po natin kung anong lagay po nila dito.
Ano ba rin gas? Wala ko gas.
Ito po. Dito tayo.
Ako lang matala.
Dito po.
Sayad eh. Oo. Tanong nga lang, ano, matala.
Nandito po tayo ngayon sa ano, ano po dito. Mainit.
Meron ka lang, tatatanong pa kung bakit.
Init, ang init.
Alam mo, may pipilitin.
Ang init po, ay yung ano, ang init pong dito.
Bago eh, yung mga bakit mo na tornilyo pala bago. May bago ng tornilyo.
Nandito po. Eh, salamat po sa tatay na natulungan po natin. Eh, sana po malaki pong tulong po sa kanya yun.
Ay, ano pala tayo?
Eh, kasi para, ano, para sa kinabukasan niya sa pamilya niya.
Ay, pero mo rin yan, para Alalahanin mo, hindi mo mayaya.
Ilailin mo muna.
Ano po na
Alalahanin mo, hindi mo mayayari yan. Alam mo bakit? May kukontra eh.
ito po yung ano po, papakita ko lang po yung ano nila dito.
Ay, alam mo, hindi masaya buhay pag walang kontra.
Ito po yung lagay nila dito.
Pag walang kontra, hindi masaya.
Ito po yung terminal nila dito.
Oo, nandun ang ano. Ang pelikula
Wala po. Kaya ako nga dahil buwan ko yun.
Ito yung tao dito.
Kasi ito kontra.
Yun po yung parating ko dito na ano, tao. Yun po yung ito po. Ito po yung sila yung ano, mga kasama nila. Ito po yung ito po yung sidecar po yung ano, ito po. Ito po. Tsaka ito po yung sidecar na to. Ito po dapat ano po eh ito po yung